Naghatid ng saya ang bagong programa ng D S W D sa mga benepisyaryo dahil maaari na silang makabili ng pagkain sa Kadiwa ng Pangulo gamit ang mga ipinamigay na food stamp. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Laking pasasalamat ni Julieta, mag-isang magulang sa kanyang labing isang anak, na makatanggap ng ayuda sa ilalim ng Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program ng D S W D. Anya, kahit papaano ay nakakapagtabi na sila ng kinikita nila na pwedeng ipanggastos sa ibang pangangailangan.
Siyempre, hindi na yung ano namin, budget namin, may ano, may suporta na binigay. Kaya malaking malaking tulong po talaga yun, lalo na sa katulad kong solo parents.
Kwento pa ng ibang benepisyaryo, mas maganda na rin daw ang food stamp kaysa pera para sigurado na pagkain ang mabibili.
Siyempre ito po para ano, di ba? Para, para siguradong ano, mababudget mo po yung mga ano. Kasi nandun na rin lahat sa kanila yung mga bilihin mo eh. Nandun yung bigas, ulam, gulay, asin, kumpleto eh. May mga tuyo, itlog. Okay naman po. Busog naman kami lahat.
Nagsimula ang nasabing programa nitong nakaraang Disyembre at natapos kahapon para sa pilot implementation kung saan nasa two thousand three hundred beneficiaries ang nakinabang sa limang pilot site sa Cagayan Valley, N C R, B A R M, Bicol at Caraga Region. Ayon sa Barangay one oh five Tondo, Manila, malaking bagay ito sa kanilang nasasakupan, lalo't hindi lahat ay may maayos na kita at kinakapos sa araw-araw.
Unang-una, uh, ibinigay po ng ating gobyerno na hindi pera, ay ito ay uh, pagkain. Kasi po kung pera may bibigay, hindi, baka maya hindi na ibili. Mm-hmm. Kaya po, salamat po sa ating presidente. Isang programa napakaganda po. Mapapakinabangan po ng pamilya mm. na mga salat sa buhay na kulang sa kinikita.
Kasi yung kita po ng asawa ko, pag nakakakuha po kami, nababudget po namin sa mga ano po namin. Sana po ma-extend pa po kami, tuloy-tuloy pa po kami. Malaking tulong po ito eh.
Sa naturang programa, tumatanggap ang mga benepisyaryo ng three thousand food credits buwan-buwan na magagamit nila sa Kadiwa ng Pangulo para makabili ng masusustansyang pagkain sa loob ng tatlong taon sa dalawampu't isang probinsya at sampung rehiyon sa bansa. Maliban pa dito, sasailalim din sila sa nutrition education sessions kasabay ng pagbibigay ng kapasidad sa mga ito, katuwang ang TESDA at DOLE para sa paghahanap buhay. Samantala, sa Hulyo magsisimula ang aktwal na implementasyon para sa unang three hundred thousand beneficiaries, panibagong tatlong daan libo sa susunod na taon at four hundred thousand sa twenty twenty-six para sa kabuuang isang milyong benepisyaryo na target matulungan ng D S W D sa buong bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.